Gumugulong na ang investigasyon kaugnay sa magka-live-in partner na pinatay sa loob ng bus sa Nueva Ecija. Kabilang sa tinitignang anggulo ay ang alitan umano ng biktimang babae sa kanyang anak na isa na ngayon sa person of interest. Malaking hamon naman sa mga otoridad na matukoy ang mga salarin kahit may kuha pa ng dashcam. Hinihinalang miyembro ng Gun for Hire ang mga suspect at planado ang pamamaril. Dahil naman sa insidente, pinag-aaralan na ng PNP ang muling paglalagay ng bus marshals lalo na sa mga malayuang biyahe. Habang ang LTFRB naman magsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon para alamin kung may nalabag ang kumpanya ng bus sa pagtitiyak ng kaligtasan ng mga pasahero.
Unang-una doon sa ating mga management po ng mga buses dahil we also have to take their position on this matter dahil itong kaso na ito is sabi nga kanina ni Ma'am, very alarming on our part at hindi ito yung unang pagkakataon na kinonsider natin na maglagay tayo ng mga bus marshals. Kung matatandaan nyo, doon sa Mindanao nung nagsunod-sunod yung insidente doon ay naglagay tayo ng bus marshal. Pulis po yan, pwede po tayo maglagay ng uniformado o pwede rin namang maglagay tayo ng nakasibilyan as a form of preemptive natin para kasi kung although sabi ko nga kung pulis, medyo magdadalawang isip ako kung meron akong gagawing masama, but one of the consideration na ginawa din natin yan dun sa mga na-mention kong mga insidente ay naglagay din tayo ng mga secret marshals po.